Good morning everyone. Andito po tayo ngayon sa bayan ng Daraga, sa lugar ng Kilicao, kung saan nakatira si Mother, yung kasama ko dating nagtitinda nung kapanahunan ng COVID. So siya po ay nagkakaedad ng more than sixty. Ngayon po sinadya ko pa dito sa lugar ng Kilicao para makita ko ang kalagayan niya. Siya kasi nag- nagkasakit ng high blood siya. So hindi siya nakapagsasalita at nakakalakad. So guys, andito siya ngayon sa lugar ng Palayan, kung saan sin ah, kumbaga dito siya nakatira. Ito yung bahay ng anak niya. Dito siya ngayon. Ayan yung anak niya si Joanne. Dito siya nakatira. So single na siya ngayon at nag-iisa na siya sa buhay. Be, yung aso. Hi, Mother! Naku, ang ganda-ganda ni Mother. Kumusta ka na? Ah, ilang years na yun nagkasakit ka, Mother? Ilang years na nga na? Pirang years na nung COVID. Parang ano, three years na, no? Mga three years o four years. Ganon. O, dati siya nagtitinda ng gulay. Kasama ko to dati nung lockdown. Nagkasakit siya. So ngayon, hindi siya nakapagsasalita. So guys, sana mapansin niyo po ito, si Mother. O, ayan po. O. Hindi siya nakakalakad. May sakit siyang high blood ngayon. Pero, naka-smile pa rin. O, di ba? So, o, di ba? So, kailangan natin ng ano, maintenance niya para sa sarili niya at saka pagkain. Di ba, Mother? O, yun. O, o. O, yan. Si Mother po. O, yan. Sa lugar ng Kilicao. Ito po yung bahay niya dati. Tapos yung wala na siyang asawa. So, nakabalik na yung anak niya yan, si Mother, ha? Sana guys, mapanood niyo tong video na to para matulungan natin at si Mother. Uy, naku, iyak si Mother. <laughs> Huwag ka na umiyak, Mother. O, di ba? Malay mo, di ba? So, sana po niyo matulungan niyo po kami para kay Mother. Ito yung ano niya, wheelchair niya na binigay dito sa Daraga. So, taga rito rin talaga ako, kaya lang pinunta ko si Mother. O, ito. So, lagi nakasmile si Mother, di ba? Oo. <laughs> Ayan po. Sana po matulungan natin siya. Okay po. Mother, pag may tumulong sa akin, ipagbibigay ko na lang sa'yo. No? Ah, para makalakad si Mother sa pambili ng gamot niya. O, kasi ano lang siya, mahigit sixty lang siya. So, ito po ang kanyang biya. Oo, wala. So, walang kuryente dito. No, Mother, no? Oo, walang kuryente. Yan. Oo. Okay. Ito yung ano nila, lugar niya. Yung ano ng asawa niya. Ayan. So, nag-iisa lang si Mother ngayon sa buhay niya. May mga anak siya dito, pero ayun naman, tinutulungan naman siya kahit papano. So, kailangan niya lang suporta. Okay, Mother? O, yan. Mm. Okay. So, ipopost ko na lang ito, Mother, sa pag ano, para makita ng lahat.